Yung luggage. So, tapos na ako sa backpack namin. May kaunting pagkain na rin siya. So, ito naman yung luggage. So, ito kasi, idadagdag ko to kasi bagong laba ito. Ayan. And then, meron din tong ganito, guys. Oh. Ayan. Name tag. Para mailagay na ng asawa ko sa sasakyan. So, i-open natin to, guys. Ipa-finalize ko lang ito, guys. Ayan. Finalize natin. Tapos, nakabili pala ako ng so, nabili ko tong luggage, guys, sa Auris. Maganda kasi yung kulay niya, pero sana maganda din yung quality ba. Ayan. So, ito yan, guys. Tapos, ito sa Temu ko ito nabili. <laughs> Yung name tag. Ito. Ayan. Finalize natin ito, guys. Ayan. So, meron yung mga toothpaste, toothbrush. Ito yan. Hindi ko na masyadong ilalabas. <laughs> May extra akong dalang paper kasi kaya tape, may dala akong tape. Tapos yung pants, cups, may dala. May dala akong cups. Tapos konting pagkain and then yung medicine, andyan na. Teka lang, hindi ko alam kung may medicine. So, hindi ako ganun kaganda mag-pack, guys. Pero ayan. Yung mga may liquid, nilalagay ko sa dyaryo at saka sa supot. Para hindi siya mag-leak. Mag-leak man, pero alam niyo yun. May extra ako just in case kasi lilipat kami ng hotel. Ayan. Tapos, ito yung luggage ni baby. Yung mga gamit niya. I hope okay na to. Ayan. So, ganito ang kanya. So, meron akong extra shoes, mga t-shirt, pants. Tapos, kuha nga ako ng isang medyas. Mga brief niya at saka socks dito ko nilalagay. Kasi maliliit eh. So, ayan. Ayan. So, dito nakalagay yung mga liquid na may sabon, shampoo, alam niyo yung lotion. So, para hindi maipit dito sa baba. Sana effective siya, di ba? So, ayan. So, yan ang ating kwan. Ito yung regalo ko sa aking mga friendship. Ayan. Ikukan ko na ito, guys. Ilalako na. Diba? Okay. Okay na to. Ready to go na ito. Ayan o. Sa Wish ko to nabili, guys. Sobrang tagal na. Ang cute kasi, oh. Ayan. Tapos, ito naman yung isa. Karamihan damit namin to ng asawa ko. So, ayan, guys. Nakaayos naman na siya. Diba? Ayan naman ang aming gamit.
Ito. Dito ko nilalagay yung brief at saka yung socks. And then, ito naman. And then, not so sure kung meron akong medicine dito. Ah, meron na pala. Ayan. Tapos, konting pagkain. Dito din. Ayan. Kain. At saka nuts. Baka kasi manibago. Okay. Yeah. Ayan guys. Ito din ang lock niya. May lock din siya. Easy lock. Diba? Kasi 23 max yung weight dapat. Pero kami, ilan na ba to? How much? 18.
18.5.
Ayan. So, ganito guys. Nakabili ako ng ganito. Sa Temu ko din to nabili. Yung weighing scale. Diba? So, hello guys. So, yan. Kinabukasan na to guys. Hindi ko na na-close yung vlog kagabi. So, on the way na kami papuntang Trondheim. And, kasi magte-take kami ng plane ngayon. So, mag-stay muna kami sa kaibigan ng asawa ko. Sana okay lang yung luggage. Wala akong nakalimutan. Ayan. So, sa Wednesday ang aming flight papuntang Paris. Pahinga mo lang muna kami for the day kasi nga magdadrive kami papunta dun. Halos isang araw din yung biyahe. Ayan. Hindi na ako nakapag-close ng vlog kagabi kasi yung pagod at saka maraming inaasikaso. Ayan. And swerte kami, magandang panahon. Sobrang ganda ng panahon, guys. So, yun lang guys. Ha? Follow up na lang.